Hi! Welcome sa Vysache Recap. Isang spoiled na aso ng milyonarya ang nawala sa lungsod at kailangang matutong mabuhay mag-isa habang naghahanap ng taong pwedeng mag-uwi sa kanya. Ngayon, ikukwento natin ang pelikulang Trouble na lumabas noong 2019. Sa isang malaking mansyon sa tuktok ng burol, nakatira ang asong si Trouble. Isang umaga, pinuntahan siya ng butler na si James para gisingin. Si Trouble naman, abala sa paghihintay na may lamandang na paru-paro sa ilong niya, akala niya kasi, aatakihin siya nito. Simula pagkabata, sa mansyon na siya lumaki kasama ang matandang milyonarya na si Sarah Van der Hussey. Isa siyang mabait at mayamang byuda na walang anak. Kaya si Trouble ang naging parang anak niya. Mahal na mahal siya ni Sarah, kaya naman sobrang spoiled at alagang-alaga si Trouble. Araw-araw pagkagising, may spiritual mentor pa siyang dumarating para mag-meditation sila. After nun, beauty routine naman, kinukupit ang kuko, nililinis ang ngipin, at ready na siya mag-relax kasama ang amo niya. Minsan nagpapamper sila sa spa, minsan tambay sa pool. Kapag dumumi siya sa damuhan, pinapabanguhan agad siya ni James kasi ayaw na ayaw ni Trouble ang marumi at mabaho. Sa hapunan, habang si Sarah ay kumakain ng slice ng pizza, si Trouble naman ang umuubos ng buong box. Ganoon ka-luxurious ang buhay niya. Pero isang araw, biglang nagbago ang lahat. Pumanaw si Sarah. At sa parehong linggo, dumating sa mansyon ang pamangkin niyang sina Claire at Norbert, mga kamag-anak na ni minsan ay di siya binisita. Binuksan sila ni James at pinapasok sa bahay. Nagdrama pa sandali si Claire at Norbert, kunwari nalulungkot sila, pero halatang scripted lang. Di nagtagal, nagsimula na silang magdemand habang tinitingnan ang halaga ng mga gamit sa mansyon. Habang nag-iikot, nakita nila si Trouble. Tumalon si Trouble sa kandangga ni Claire, pero nainis ito. Kaya pinalayas nila si Trouble, mula mismo sa bahay na kinalakihan niya. Ilang minuto lang, dumating si Norbert dala ang isang kahon ng mga laruan ni Trouble. Nilagay ito sa likod ng truck kasama ang ilang gamit ni Sarah. Nang makita ni Trouble ang paborito niyang laruan, sumakay siya sa truck para kunin ito. Biglang nagsara ang pinto at umandar ang sasakyan. Sa loob ng mansyon, pinanood naman ni Claire at Norbert ang video ng huling habilin ni Sarah kasama si Mr. McBain. Doon inihayag ni Sarah na ipinamana niya ang buong kayamanan niya sa dalawa niyang pamangkin. Pero may isang kondisyon, kailangan nilang alagaan si Trouble, ang pinakamatalik niyang kaibigan. Pero ayaw ni Claire sundin ang hiling ni Sarah. Sabi pa niya, ayoko ng aso. Kaya sagot ng abogado, kung hindi nila aalagaan si Trouble, mawawala rin sa kanila ang mana. Pagkarinig nito, biglang nagbago ang tono ni Claire. Oo agad siya. Ipinakita ni Mr. McBain ang video kung saan malinaw ang bilin ni Sarah, kailangan muna nilang magsama at bumuo ng koneksyon kay Trouble sa loob ng ilang araw. Kapag okay na ang samahan nila, saka lang sila pwedeng pumirma para makuha ang mana. Bago umalis, sinabi ni Mr. McBain na babalik siya sa Lunes para i-check kung kumusta na ang relasyon nila sa aso.
Pero may plano na si Claire, kunwari magiging mabait siya kay Trouble, para lang makuha ang mana. Pagkatapos, diretso sa kennel ang aso. Samantala, si Trouble ay dumadaan sa pinakamasamang bangungot ng buhay niya. Habang nasa loob ng umaandar na truck, nahahagis-hagis siya at puro dumi na ang balahibo niya. Dito niya lang na-realize, wala na nga si Sarah. Lahat ng gamit na mahal ni Sarah ay nasa loob ng truck na yun, kaya nawala na rin ng pag-asa si Trouble. At parang hindi pa sapat ang lungkot niya, biglang tumawid ang isang squirrel sa harap ng truck. Umiwas ang driver, kaya bumukas ang pinto sa likod, at tuluyang nalaglag si Trouble sa gitna ng kagubatan. Kinabukasan, isang squirrel ang nakakita sa kanya. Natulog lang si Trouble sa loob ng puno, umaasang may sasagip sa kanya, pero hindi para sa kanya ang malas na yun, kasi pala, yung punong tinulugan niya ay imbakan ng mani ng mga squirrel para sa taglamig. Tinawag ng squirrel ang mga tropa niya, at tinulungan si Trouble makalabas sa butas. Pero pagkalabas niya, biglang bumagsak sa bangin ang lahat ng naipong mani nila, ilang buwang trabaho, nawala sa isang iglap. Dahil dito, pinalibutan si Trouble ng mga squirrel at ninakaw ang leash niya. Buti na lang at nakatakas siya at nakarating sa bayan. Habang naglalakad, naamoy niya ang isang truck ng sausage. Habang kumakain, biglang may lumitaw na asong gala, si Rousey, at galit na galit dahil siya pala ang nagnakaw ng pagkain yun, tapos may ibang kumakain. Pagkaibalik ng mga sausage, tumakbo si Trouble paalis, pero sa pagmamadali, nabangga niya ang mga kahon. Dumating ang may-ari ng truck, at sa pagtakas nila ni Rousey, nakapasok sila sa loob ng isang restaurant at nagdulot ng malaking gulo. Pagkalabas nila, muntik na silang masagasaan ng isang babae na nakamotor, si Zobel, habang bigla siyang pramino, nahulog sa kalsada ang isa sa mga pizza. Dahil hindi pa nag-aalmusal, ninakaw agad ni Rousey ang kahon at tumakbo palayo. Siyempre, sumunod si Trouble. Samantala sa mansyon, hinahanap ni Norbert si Trouble, pero wala siya sa kahit saan. Kaya napagdesisyonan nilang puntahan sa gubat si Thurman Sanchez, isang lalaking kilala sa pagsubaybay ng kahit anong hayop. Nang sabihin ni Norbert na nawawala ang aso niya, kumuha si Thurman ng ilang buhok na naiwang nakadikit sa damit ni Norbert. Amoy pa lang, alam na agad ni Thurman kung anong klase ng aso si Trouble. Binigyan pa ni Claire ng litrato ng aso si Thurman. Sabi nito, makikita niya si Trouble bago maglunes ng umaga. Habang kumakain si Rousey at pilit namang kumukuha ng tira si Trouble, biglang lumitaw ulit ang mga squirrel. Gusto nilang kunin ang pizza bilang kapalit ng mga nawalang mani nila. Pero busog na si Rousey, kaya hinayaan niyang si Trouble ang bahala sa mga squirrel. Sa kabilang banda, dumating si Thurman sa gubat kasama ang trailer niya. Inaamoy niya ang paligid at nalamang nandun nga si Trouble dati. Samantala, humingi ng tawad si Zoe sa may-ari ng pizzeria tungkol sa aksidenteng nangyari, pero hindi siya pinatawad. Ibabawas daw sa sweldo niya ang nawawalang pizza. Pagkauwi sa bahay, nagdesisyon si Zoe na sumali sa isang songwriting contest.
Pangarap kasi niyang maging singer, pero pansamantala, nagtatrabaho muna siya kung saan-saan para lang mabayaran ang renta. Kailangan niyang makabuo ng kanta bago maglunes. Kinabukasan, matapos magpalipas ng gabi sa gubat kasama si Rousey, may nakita si Trouble na dog park, at tuwang-tuwa siyang pumasok para maglaro. Gusto siyang paalisin ni Rousey kaya sinabi niyang humingi siya ng tulong sa mga asong nandoon para makauwi. Pero pagdating niya sa loob, nagulat si Trouble kasi lahat ng aso inaamoy ang puwet niya. Sanay kasi si Trouble sa mga tao, at ngayon lang niya nalaman na normal lang pala sa mga aso ang ganun, para makilala ang isa't isa. Isa sa mga asong nandoon, si Norm, ay nagulat kasi amoy perfume ang puwet ni Trouble. Tinawag niya ang barkada niya at pinakita kung paano maglinis ng sarili ang mga totoong aso. Kaya sinubukan ni Trouble ang style nila at natutong gumulong-gulong sa damuhan, nag-enjoy pa nga siya. Pero si Gizmo, ang leader ng park, may masamang plano. Napansin niyang walang tali si Trouble, kaya inakala niyang isa lang itong askal. Pero pansin din ni Gizmo na maayos ang itsura ni Trouble, at ang amoy niya. Nagtaka siya, baka gusto ng amo niya na ampunin si Trouble. At kung mangyari yun, kailangan nilang maghati sa lahat ng gamit. Ayaw yun ni Gizmo. Dahil dito, naniwala si Norm sa paranoia ni Gizmo at nagtulungan silang paalisin si Trouble. Sinabi nila sa kanya na, dahil wala siyang tali, pwede siyang hulihin at dalhin sa kennel. Kaya kailangan niya raw makahanap agad ng taong mag-uuwi sa kanya. Ayon kay Norm, pinakamabilis na paraan para mampon ay ang tumambay sa kalsada, kunwari halos masagasaan, para kawan ng tao. Kaya ang ginawa ni Trouble, nagpaulit-ulit siyang tumatawid sa kalsada, halos masagasaan, para lang may umampon sa kanya. Biglang dumating si Zoe sakay ng pink na motor niya, at nakilala niya si Trouble, yung asong nagnakaw ng pizza niya noon. Naawa siya sa aso, kaya dinala niya ito pauwi. Pagdating sa apartment, itinago ni Zoe si Trouble sa thermal bag niya para hindi makita ng may-ari ng building. Bukod sa delikado na siyang mapalayas dahil sa hindi bayad sa renta, bawal din ang mga hayop sa tinitirahan niya. Banta pa ng may-ari, pag di siya nakabayad bago matapos ang linggo, papaalisin siya. Pagkapasok sa unit, naghahalongkat si Zoe sa ref para may maibigay kay Trouble. Gutom na gutom ang aso, pero ayaw niyang kainin ang lumang noodles, nandidiri siya. Sa halip, gumulong-gulong na lang siya sa carpet, gaya ng itinuro ng mga aso sa park. Pero nainis si Zoe, kaya itinapon niya si Trouble palabas, kasama yung noodles. Ilang minuto lang, dumating si Rousey at nilantakan lahat ng pagkain. Doon niya nalaman na si Zoe pala ang nagligtas kay Trouble. Nag-alok si Rousey ng deal, tutulungan niya si Zoe kumuha ng pizza kapalit ng pagtulong sa kanya mabuhay sa lansangan. Pero tumanggi si Trouble. Naniniwala siyang mabait si Zoe at tatanggapin siya nito muli. Kaya umalis si Rousey. Biglang lumitaw ang mga pasang gala mula sa basurahan.
Natakot si Trouble at nagsimulang tumahol ng malakas. Dahil dito, pinapasok siya ulit ni Zoe, kung hindi, pareho silang mapapaalis. Gabing iyon, sinamahan ni Trouble si Zoe habang gumagawa siya ng kanta. Nakakain pa siya ng ilang slice ng pizza. Matagal nang mag-isa si Zoe, pero ngayon, parang may bago na siyang kaibigan. Nag-selfie pa sila at gumawa si Zoe ng kwintas gamit ang ribbon, para magmukhang may amo si Trouble, hindi na siya mukhang askal. Kinabukasan, dinala ni Zoe si Trouble sa park. Nagpasalamat ang aso sa mga kaibigan niya na tumulong para makahanap siya ng tahanan. Pero bigla na namang sumulpot ang mga squirrel para habulin si Trouble. Nang makita ni Norm at ng gang niya na nasa panganib ang dating kasama, tumulong sila para makuha ang luma niyang kwelyo. Habang nag-aagawan ang mga hayop sa kwelyo, dumating si Thurman. Nakita niya si Trouble at sinubukang hulihin ito. Nilagay niya ito sa isang bag. Tumakbo ang mga kaibigan ni Trouble para habulin si Thurman. Pero ang totoo, hindi si Trouble ang nahuli, naibalik na pala siya ni Zoe sa bahay. Nang buksan ni Thurman ang bag, nagulat siya, squirrel pala ang nahuli niya. Kaya kinausap niya ang mga squirrel at nangako ng libo-libong mani kapalit ng pagtulong sa paghuli kay Trouble. Makalipas ang ilang oras, umalis si Zoe papunta sa trabaho, iniwang mag-isa si Trouble sa apartment. Doon sumalakay ang mga squirrel at nagsimula ng kaguluhan sa loob ng bahay. Sinubukang pigilan ni Trouble, pero mas mabilis ang mga daga. Sira lahat ng gamit, at ikinulong pa nila si Trouble sa loob ng cabinet. Pagdating ni Zoe, halos himatayin siya sa gulat, wasak ang apartment. At hindi lang yun, sira rin ang gitara niya. Ibig sabihin, hindi na siya makakasali sa competition, ang isa sa mga pinangarap niya. Maya-maya, may narinig siyang ingay mula sa cabinet, kaya binuksan niya ito at pinalaya si Trouble. Biglang dumating ang may-ari ng apartment at sinabing pinaalis na si Zoe dahil sa lahat ng kaguluhang nangyari. Dahil doon, nagdesisyong umalis si Trouble. Pero habang paalis siya, dinampot siya ng may-ari ng building at dinala sa kennel. Sa loob ng kennel, nakita niya si Rousey, huli na rin pala siya. Sabi ni Rousey, inaasahan na niya to, kasi hindi talaga mapagkakatiwalaan ang mga tao. Ikinwento niya na dati, may pamilya siyang nagmamahal daw sa kanya. Pero isang araw, tumakbo sa kalsada ang anak ng mag-asawa at muntik ng masagasaan. Niligtas siya ni Rousey. Pero nang makita ng mga magulang na umiiyak ang bata sa kabila ng kalsada, si Rousey pa ang sinisi. At mula noon, iniwan na siya. Ilang oras ang lumipas, bumukas ang pinto ng kennel. Akala ni Trouble, si Zoe na ang sumagip sa kanya. Pero hindi, si Thurman ang dumating. Sinira ni Thurman ang kwintas ni Trouble at isinama siya palayo. Naiwan si Rousey, nag-aalala.
Pagdating ng ilang minuto, dumating si Zoe sa kennel. Nakita ni Rousey ang lungkot sa mukha ni Zoe, kaya nagdesisyon siyang tumulong sa paghahanap kay Trouble. Pero para makatakas, kailangan muna niyang gumawa ng plano. Samantala, sa mansyon, dumating si Thurman at ibinigay si Trouble kay Claire. Nanghingi na siya ng bayad para umalis na, pero tumanggi si Claire at sinabing ni Singkong Dulang ay wala siyang makukuha, at yun ang pinakamalaking pagkakamali niya. Balik sa kennel, may isang matandang babae ang dumating at naghahanap ng kaibigan. Nakita ito ni Rousey bilang pagkakataon niyang makatakas. Nang lumapit ang matanda, tumahol si Rousey ng malakas. Sumabay ang iba pang mga aso. Natakot ang babae, napaatras siya at aksidenteng napindot ang button na nagpapalaya sa lahat ng kulungan. Bago siya tumakas, kinuha ni Rousey ang leash ni Trouble at tumakbo papunta sa park, kung saan nagdidikit si Zoe ng mga poster para hanapin ang kaibigan niya. Hiningi ni Rousey ang tulong ng ibang aso sa park para hanapin si Trouble, at dinala ang leash kay Zoe. Nakuha agad ni Zoe ang mensahe at sumunod kay Rousey kasama ang ibang aso. Habang nangyayari ito, dumating si Mr. McBain sa mansyon para tingnan kung naging maayos ang samahan ni Claire at Trouble. Sabi ni Claire, okay na okay daw sila at naging magkaibigan sila over the weekend. Dahil parang walang mali, pinaniwalaan siya ng abogado at nagsimulang ayusin ang mga papeles. Pero bago pa mapirmahan ni Claire at Norbert ang dokumento, nagdoorbell si Zoe. Si James ang sumagot. Sabi ni Zoe, naniniwala siyang nasa loob ng bahay ang aso niya, base sa nakita niyang poster na may picture nilang dalawa. Pinapasok siya ni James. Habang nangyayari ito, nakipagkita si Thurman sa mga squirrel. Plano nilang gumanti kay Claire dahil hindi siya binayaran. Ang plano nila, dukutin si Trouble at huwag siyang ibalik hanggat di sila binabayaran. Pero ang hindi nila alam, handa na rin ang ibang mga aso na nakasama ni Rousey at Trouble sa kennel. Saktong-sakto, habang papalapit na si Claire sa tagumpay at kayamanan, dumating si James at inanunsyo ang pagdating ni Zoe. Pagkakita ni Trouble kay Zoe, tumalon siya sa tuwa. Sabi ng dalaga, natagpuan niya si Trouble sa kalsada at inaalagaan na niya ito mula pa nung nakaraang linggo. Pero umapal si Claire, sinabing nagsisinungaling si Zoe. Biglang sumingit si Thurman at sinabi na siya ang inupahan para hanapin si Trouble, at buong linggo niya raw itong hinahabol. Pero nang marinig ito ng abogado, agad niyang kinansela ang kontrata. Dahil ang tanging responsibilidad lang ni Claire ay alagaan ang pinakamamahal na kayamanan ni Sarah, si Trouble. At hindi nila yon nagawa. Bigla namang sumugod ang mga squirrel sa loob ng kwarto para atakihin si Trouble. Pero dumating ang mga aso mula sa kennel para ipagtanggol siya. Nagkagulo, nagsimula ang rambulan ng mga hayop.
At saka dumating si Rousey, tumakbo papasok sa mansyon para iligtas si Trouble, kasi muntik na siyang masabitan ng electric fan sa ulo. Pagkatapos ng kaguluhan, inayos ni Trouble ang lahat at inutusan ang squirrel na isauli ang kanyang kwintas. Pinatapon din niya palabas ang buong gang ng daga. Labis ang tuwa ni Trouble nang makita si Rousey, at nagulat siya na pumunta ito roon para iligtas siya. Sabi ni Rousey, ang tunay na lugar ni Trouble ay sa tabi ni Zoe. Mahal na mahal siya ng babae at ginawa ang lahat para lang mahanap siya. Nagpasalamat si Rousey kay Trouble, kasi ipinaalala nito kung sino talaga siya. Matagal siyang nagtanim ng galit sa mga tao mula nang iwan siya ng dati niyang pamilya. Hindi na nga niya maalala ang pakiramdam ng minamahal. Pero nung nakita niya si Zoe sa kennel, hinahanap si Trouble, nakita niya sa mga mata nito ang totoong pagmamahal. Kaya muling nabuhay ang pag-asa niya, baka isang araw, mahalin din siya ulit. Bago matapos ang lahat, tinanong ni Mr. McBain si Trouble kung sino ang pipiliin niyang tagapag-alaga. Tinawag siya ni Claire, Norbert, at Thurman, pero kinuha niya ang kanyang leash at tumakbo papunta kay Zoe. Sabi ng abogado, ito talaga ang gusto ni Ms. Van der Hussey, matapos siyang mawala, mapunta si Trouble sa isang taong totoong magmamahal sa kanya. At dahil nahanap na yun ni Trouble, kailangan na lang itong gawing opisyal. Pagkatapos pumirma sa mga papeles, nakuha ni Zoe hindi lang si Trouble, kundi pati ang buong yaman ni Ms. Van der Hussey. Ngayon na may pera na siya, nagpatayo si Zoe ng Van der Hussey Dog Park, may rebulto pa roon ni Sarah at ni Trouble bilang alaala. Sa grand opening ng dog park, tumutog si Zoe ng sariling kanta. At sa di inaasahang pagkakataon, nakakuha siya ng atensyon ng isang music producer na nandoon kasama ang aso niya. Habang nagsasaya ang mga aso sa bagong dog park, magkasama sina Rousey at James, ang bago niyang amo. Wakas.